Hi. Ito, kabibili lang natin ng Vicks free humidifier. Oh. Ayan. Ka-unbox lang natin galing sa loob ng box. Ayan. Tapos pinlag ko na, nilagyan ko na ng tubig. Dito lagay ng tubig. Ayan. Pero dito lagay ng essential oil o kaya Vicks Vapor yung nilalagay na ano. Dito naman, pwedeng pad. Ito, refill pad. Lagay nyo dyan. Pwede rin siya mag vapor. Tapos ito, ayan. Ito yung control. I-on natin. Kung gusto nyo i-on. Ayan. Pakita ko sa inyo. Ayan, naka-on na. Ayan. Kita nyo, umuusok. Diba? Oh. Umuusok na siya. Lakas ng usok, ano? Kita nyo? Oh, kaka-on lang yan, ha. Pero ang lakas agad. Oh. Ang ginamit ko, ito, eucalyptus oil. Dito ko nilagay sa loob. Then blue, ah. Ito ang blue na to, ah. Hindi rito sa loob. Hindi rito. Dito tubig eh. Dito lalagyan yung tubig. Pero dito yung nilalagay yung Vicks o kaya essential oil, kung anong gusto nyong ilagay, dito lang sa loob. Hindi rito. Inuulit ko, hindi rito. Kasi pag dito nyo nilagay, masisira itong machine. Ayaw niya. Dito lang siya sa gitna. Sa itong blue na to. Diyan. Ayan. Very effective to. Tsaka tahimik siya. Sa gabi, makakatulog kayo. Dahil quiet eh. Hindi kagaya ng ibang vapor machine. Medyo maingay. So, tahimik lang siya. Ganyan, no? Kita nyo? Pakita ko sa inyo yung box, ha. Ayan.
Baka gusto nyong umorder. Meron yata sila to sa Amazon. Sa Amazon, makaka-order ka nito. Ayan. Ayan. Orderin nyo. Ang ganda. Masyadong, ano tawag to? Friendly siya. Sa customer friendly na walang kahirap-hirap mag-operate. Tsaka ang lakas ng usok ko, tingnan nyo. Tsaka itong usok, pwedeng any direction, di ba? Pag nandito control, oh, gusto nyo dalawa, nagiging split siya. Kita nyo, may usok doon, may usok dito. Tapos kung saan direction, kung saan ka nakaupo, ito lang iikot nyo. Oh. Nag-iiba siya ng direction. Ayan. Pupuntahin mo siya rito, usok, papunta rito. Pwede. Hindi mo na i-move yung the whole unit. Itong the whole machine, hindi mo na siya i-ano. Tsaka ano lang oh, hindi kalaki yan oh. Ito nyo. Oh, ito yung kamay ko. Oh, parang isang dangkal ko lang. Oh. Tapos yung lapad niya, oh. Ayan oh. Mukhang malaki sa video, no? Pero hindi siya kalaki yan. Katamtaman. Ito nga yung box, ang liit eh. Oh. Ayan nakalagay, oh. 24 hours. Up to 24 hours to run time. Tagal ah. 24 hours, isang araw. Oh, capacity 0.6 gallon capacity. Oh. Yung kaya niyang medium room. Wag yung super mansion na kwarto, laki, hindi kaya. Filter free pa. Yun. Ayan. Okay ba? O sige, pag nagustuhan niyo yung video, paki-like na lang at subscribe. Salamat sa watching sa RDgreat channel natin. Thank you po. Salamat. Bye.